Sir Reynel, kayo po yung sa video na binubugbog.
Hindi po, sir. Opo.
At sino po yung nambubugbog sa inyo doon?
Si Reggie po.
Reggie. Okay. At ang dahilan po ay selos.
Opo. Time po na yun po kasi ano, wala po akong alam. Bali, pauwi na po ako ng trabaho noon.
Pinagselosan ka niya.
Opo.
Karelasyon mo naman.
Hindi po. Wala pong ano sa...
So isip lang niya.
Opo, isip niya. May, na, may nakita po sa sir na ano, picture po namin ng babae.
Bakit kami picture?
Nung time po na yan, sir, nagkasalubong lang po kami niyan sa Isetann po.
Tapos,
Bali, kumain po kami dun sa Isetann ng barbecue.
eh ba't kayo kumain dalawa?
Nagkasalubong lang po kami nung time na yan. Sabi niya po, picture daw kami. Sabi ko, okay. Kumari ko po yan, sir.
Ah, kumare.
Kababata ko po. Para sa amin po, wala pong ano yun.
Kasi picture lang.
Ako kasi picture lang naman po.
Tapos ngayon, nakarating sa mister.
Opo.
Minasama, bugbugan.
Minasama po.
Pero bago kanya babugbog, ano muna ang pag-usapan nyo? Ano mga...
Wala po. Wala po akong alam nun eh.
Walang sabi-sabi?
Wala po.
Basta't nung makita ka niya, upak na upak agad.
Opo. Opo.
Bugbog muna, explain later. May relasyon ba kay ma'am ni Rainiel?
Wala naman po kaming relasyon.
Wala.
Wala po talaga.
Pakipaliwanag po yung nasa picture.
Yung picture na po yun, nagkasalubong lang po kami sa Isetann.
Hmm.
Picture kami nga, sabi ko.
Okay.
Kasi wala naman po yung kumbaga magkababata naman kami na.
Sinong nag-aya na magpicture kayo?
Ako po. Sabi ko, tara picture tayo kasi may mga picture naman kami ng mga maliliit.
So ngayon, paano na napunta yung issue sa galit?
Dati pa lang, mag, mag ano na kami, naghiwalay balikan.
Mm-hmm.
Hindi naman po, hindi naman po kami magkalibin eh. Kakapanganak ko pa lang po, tumira po ako sa bahay nila. Doon pa lang po, nagkakasakitan na kami.
Ay, nananakit po kayo, sir.
Nasasaktan niya na po ako doon.
Hindi po totoo yun.
Pati ba naman dito, may magsisinungaling ka?
Hmm.
Paano po nakarating sa kanya yung litrato ninyong dalawa?
Nakita niya po sa may photos ko. Hindi ko po pinost. Nasa photos ko lang po. Kumbaga nasa cellphone ko lang.
Sa picture. So, pinakialaman niya yung cellphone mo.
Opo. Eh sa akin wala naman po yung picture na yun. Kaya nga di ko naman po dinidelete eh.
Okay, so nung pinakialaman mo yung cellphone, kinalikot niyo po, sir, nakita niyo doon sa photo gallery niya.
May, may nakahubad yung lalaki. Nan, nan, opo.
Doon sa picture na yon?
Marami pong picture yun, sir. Eh. Nasa messenger mo yun, di ba, Ding? Sa messenger mo.
Sa messenger, sa photos ko lang yun eh. Isa lang yun eh. Sige, magsinungaling ka pa.
Ano bang pinagselosan niyo? Yung picture na yun, meron pa iba? Meron pa bang ibang picture? Pwede makita?
Nasa kanya na lahat, sir. Eh. Picture kayong dalawa na nakahubad yung lalaki.
Sabihin na natin may picture doon, ano yun? Hubad-hubad si lalaki.
Hubad, hubad yung lalaki, tapos siya nak...
Ano, hubad pa yung taas?
Opo. Itong babae na to, nandito.
Oh, pati ako nakaubad.
Nandito.
Nakasandal.
Opo. Ang sabi ko sa'yo, hindi ako sumira ng pamilya natin, kundi ikaw. Oh.
Wow.
Okay.
Noon pa lang nasasaktan mo na ako.
Sir, granting for the sake of argument, totoo ngayon, pero hindi ho dapat kayo nang bubugbog. Paano kung napatay mo siya sa kabubugbog, nakulong ka nang dahil lamang sa picture na yun? Paano kung yung picture na yun ay walang mali siya talaga?
Hindi po, may mga ano pa sila, tawag, yung una-una po, may good morning, babe.
Ako? Ako nagsabi?
Ako, sabi ko, nabasa ko yun, nabasa ko yun.
Ako nag...
Ito, nag-chat, nag-chat na ano, good morning, babe.
Oh.
Pero yung mga basa, basa ko doon sa mga picture niyo, ay, ng mga messenger niyo.
Oh. Di ba napag-usapan niyo yan dalawa na wala naman akong alam dyan?
Good morning, babe, di ba? Bakit, babe? May mga pusuan pa nga, may screenshot pa nga kayo nag-video call eh.
Talaga?
Oh, oh bakit?
Oh, talaga may video call kami?
Oh, sinabi ko, sinabi ko din, habang ini-scroll ko, nakikita ko yung mga picture niyo, ang sabi mo, Noy, matagal na yan eh.
Oh.
Matagal na yan. Eh, matagal mo na pala ako niloloko. Oh.
Wow, matagal na yan. Asan?
Hmm.
Asan nga? Nablakayan mo na nga rin ako eh.
Ah.
Sa totoo lang eh.
Sir, meron something sa inyo?
Wala po kaming something.
Ano yung picture na nakahiga si girlfriend dito sa balikat mo at ikaw ay walang damit pa itaas?
Ay.
Ano yung picture na yon?
Wala po kaming ganong picture po. Bali, ayan lang po yung picture namin talaga.
Walang ganun picture.
Wala po.
Eh, nagtatawagan no, babe.
Hindi ko po siya tatawagin na babe kasi hindi po rin kayo pwedeng magka...
Pero nabasa ko yung chat nyo, babe, talaga tawagan yun, di ba? May, may screenshot pa nga kayo, di ba? Na nagbi-video call. Ang sabi mo sa anak mo, baka napip, napindot lang ng anak mo. Pati anak mo, dinadamay mo.
Pati anak ko, didam- idadamay ko.
Hmm. Huwag ganun din.
Wag, ako pa yung ano ah.
Totoo tayo sa totoo dito.
Totoo naman talaga tayo eh, di ba?
Hmm. Ano yun? Oh, sa ate ko, na, nagsabi ka na, nagsabi, oh, nagsabi ka sa, sa, sa ate, sa ate ko na meron talaga kayong relasyon.
Oh. Oh, nagsabi ako sa ate mo? <laughs> Grabe naman yan. May sinabi ako, ang sabi ko, totoo, wala, wala, di ko tinatanggi yung picture.
Oh, habang ini-install ko yung picture nyo, oh, matagal na yon.
Hindi ko tinatanggi yung picture, Noy.
Oh, nagtiwala ako sa'yo, nagtrabaho ka din.
Nagtiwala ah.
Hmm. Okay tayo dun ah.
Naging okay tayo doon?
Nagbabalikan tayo, di ba? Oh, oh bakit hindi?
Nagbalikan tayo noon, sure ka?
Binibigyan pa nga kita ng pera eh.
Kaya pala, nag-inom ka noon, binigyan mo ako pera, ang kapal na mukha mo.
Oh, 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 ang sabi mo, ang sabi mo.
Kaya nga ako nagtrabaho para may pera ako ng sarili kasi hindi mo naman sinisustentuhan yung panganay kong anak.
Mm, ah. Ang sabi mo, ang sabi mo sa akin, Noy, pera muna ako ng pera mo, Noy.
Di ba?
Sabi ko, ba't mo kailangan mo pa utangin?
Pera mo? Isang beses lang yun, Noy, na pinahiram na sabi ko, Noy, pa pautang ako ng limandaan sa'yo.
Ba't kailangan mo pang utangin?
Papambudget ko lang.
Oh, ano sabi ko?
Ang sabi mo?
Ba't kailangan mo pang utangin? Pwede ko mabibigay sa'yo.
O, di ba? Kasi noon, nanghihingi ako sa'yo, hindi mo naman ako binibigyan, kaya mangungutang na lang ako sa'yo, di ba?
Oh, hmm, hindi. Dahil naman sinasabi mo dito, puro kasinungalingan talaga.
O. Mula pagpanganak ko, buntis pa lang ako, nasasaktan mo na ako.
Hmm. Hmm. Ba't hindi mo ako pinakulong noon kung ganun ginagawa ko?
O. Kaya nga eh, syempre mahal kita noon.
Pero nung mangyari yung bugbugan, kayo pa rin ba?
Wala na po kami niyan.
Opo, sir.
Ha?
Ay, kung, kung wala tayo nun din, kung wala tayo nun,
Wala, wala tayo niyan, Noy. Wala tayo niyan, Noy. Po kami naghihiwalay niyan.
Una-una, sir, hindi kayo kasal, tama?
opo.
Parang girlfriend-boyfriend relationship ninyo.
Parang ganun.
Okay. Now, pangalawa, nung mangyari yung bugbugan, sinasabi niya on and off kayo.
Hmm.
Pangatlo, very important, sabihin na natin, talagang merong litrato na alleged by you, wala siyang damit pa itaas at nakasandal si girlfriend sa balikat mo picture. Hindi po pwedeng maggawing sapat na dahilan yon para ikaw ay mambugbog. Ayan tuloy, makukulong ka. Sabihin na natin totoo yun. Sabihin natin totoo may relasyon silang dalawa. Pwede ka makulong. And the only time na hindi ka makulong, kapag natsyempuan mo, pareho sila nakapatong at nabaril mo, silang pareho, absuelto ka. Pero yung nakita mo and then after the fact, bubugbugin mo, kakampihan siya ng batas, makakasuhan ka doon, sir. Kaya yung ginawa mong yon, may kaso ka doon. Pati ikaw, sir, damay ka doon dahil kasabwat ka. Kaya siya nabugbog, dahil nandun ka, ginagapos para siyang humahawa.
Sir, may video nga rin po. Ito sila na bigla silang lumusob. Pagtapos, pagtapos ko itong bugbugin, lumusob yung mga tatay sa kantsahin. Ito sabi, sir. Eh.
Ayun po.
Lumusob, nag-ingay, nagdadakdak.
Opo.
Siya po yung binugbog doon.
Opo.
Now, pwedeng ireklamo yung tiyahin.
Hmm.
Pwedeng ireklamo yung kung sino-sino mga kamag-anak niya. However, hindi pa rin natin matatanggal the fact na ikaw ay pwede niyang kasuhan dahil binugbog mo siya.
Opo.
So ngayon, kung meron kang reklamo laban sa kanyang mga kamag-anak, go ahead, karapatan niyo po yon. At ngayon, tingnan natin, baka pwede kayong pag-ayusin. Kung hindi, then tuloy ang kaso. Yun yun.
Sa akin po sir, itutuloy ko po yung kaso kasi laking sagabal po yung ginawa nila sa akin. Ilang buwan na po ako hindi nakapasok sa trabaho, tapos lalo po na sa mama ko po, ako lang po yung sumusuporta kala mama. Wala. Kasi hanggang ngayon po sir, ano eh, may damage po yung mukha ko na C T scan pa lang.
Nakapag-medical certificate ka po.
Opo.
Okay, very good yun.
Ganun din po, sir. Ina, pinukpok niya rin din po ako sa ulo.
Ayan.
Tumakbo ka eh. Kaya, kaya ina-inabol, tumakbo ka.
Mag-isa lang siya.
Ayun, dalawa versus isa, lumilitaw. Well, of course, depende yan sa appreciation ng judge.
Tumama ako.
Yan. Ayun, grabe oh. Sinasakal mo na tapos sinupakan. Ayun, oh. Eh talagang dehadong-dehado dito si Rainiel, sir. Like I said, pag magsampa siya ng kaso, eh nasa fiscal po yan, nasa judge. Pero so far, para sa akin, siguro maging sa lahat ng mga nanonood, ikaw ang agresibo doon, ikaw ang nananakit. At siya yung kitang-kita doon na sinasakal at pinagsusuntok. Maliban na lang kung mapakita mo na meron ka isang video na binubugbog na binubugbog ka niya and then nabaliktad mo yung sitwasyon bilang self-defense, siya naman ang binubugbog mo. Pwede yun, pero mukhang walang ganong klaseng video.
Pag ano, yung, kaya yung pag-awat na yun, sir, kasi pinukpok na ako sa ulo, sir. Eh, nasa, napatalikod na ako yun eh. Kumbaga, inawat na agad ng kumpare ko na. Hindi.
Oo nga sir, kaya kanya napukpok, self-defense na po yun dahil sinusuntok-suntok mo na siya. Natural, kahit na sino, lalaban.
Opo.
Siguro kahit ikaw sir, pag meron nanununtok sa'yo, pag makahanap ka ng oportunidad na makaganti ka, gaganti ka, di po ba?
Opo.
Bago ang lahat, kayo ba?
Wala na.
Wala na. Ikaw ba may gusto kay Rainel?
Wala po talaga, kababata ko.
Kababata lang. Ikaw naman, Rainel,
Wala po kahit konti po, wala.
ano yung mga picture?
Wala pong ganung picture po. Bali, ayun lang po yung picture namin po sa Isetann po.
Reggie?
May picture nga kanina, nakay, nakahiga ka eh.
Ay, ayun lang po yung isa na
Nakahiga kayong dalawa eh.
Saan nakaiga? Sa kama?
Sa, sa, ano, sa ano po, sa may picture rin, pakita mo naman din.
Pala.
May asawa at anak ka.
Ha?
Tapos naipag, oh, oh, ganon, ganon, palit tayo sitwasyon.
Asawa? Naging asawa ka ba sa akin? Talaga?
Makita mo kung may ibang babae na ganon, na, na may kayakap ako, anong, ano ang gagawin mo?
Oh. Wala, wala ka nga pakialam sa akin, Noy. Eh.
Walang pakialam.
Tapos ngayon magaganyan ka dito?
Hmm. Walang pakialam daw, kaya pala, kaya ikaw nga, wala ka nga rin pakialam sa anak mo.
Ah, di ba?
Ang sabi ng, ni Lola si Tang,
Ako ba naging walang kwento ang nanay, ha? Pag napabayaan ko anak ko, ni halos lahat naman ginawa ko, eh.
pareho lang naman tayong ginawa, may ginawa din.
Noy, Noy, sabi ko sa'yo, Noy, totoo to sa totoo lang.
Hmm, oo, totoo lang.
Isang libo sa Raffy Tulfo.
Sa isang linggo.
Yes po.
Hmm.
Kasya ba yun?
Bakit? Magkano lang ba yung sinasahod ko?
Babayad pa ako ng ilaw.
Minsan nga hindi ako nakakapasok eh.
Kasi, alam mo kung bakit?
Oh, magkano ba yung sinasahod ko?
Oh, bakit malaki naman sinasahod mo?
Oh, mas, mas, mas kaya almusera ako?
Isang linggo, tatlong libo.
Oh, kaya, sa, magkano sinasahod ko?
Diba? Diba? Sa isang linggo, tatlong libo, isang libo bibigay mo sa akin.
Magkano lang? Magkano lang? Minsan nga hindi ako nakapasok, minsan masama yung pakiramdam ko, di ba?
Minsan nga, di ka pa bibig, magbibigay sa akin eh.
Totoo tayo. Kung, kung to, ano ta, sa sustento.
Nagkabaranggayan po kami niyan.
Oh, pumayag, pumayag, pumayag ako.
Ikaw pa matapang nun. Umiiyak ako nun sa barangay.
Pumayag ako. Oh, pumayag tayo na, nagkasundo tayo.
Hindi ka nga pumapayag sa isang libo eh.
Pero nag-okay tayo nun. Naging okay tayo.
Kasi sabi mo, hindi naman tayo kasal, bakit isang libo pa bibigay mo?
Hmm. Hmm. O magkano naman sinasahod ko?
Di ba, Noy, meron tayo niyan sa barangay.
Hmm. Grabe ka naman. Umuwi akong lasing dahil nanlalamig ka na sa akin.
Tanong pa tayo dun sa amin. Na-blankayan mo ako dito.
Oh.
Ha?
Na-block kaya ka, ma'am.
Opo.
Hmm.
Oo.
So, ibig sabihin talaga mahilig ka mambugbog, sir.
Tatanggi mo talaga yan, Noy.
Hindi po.
Naka...
Meron ka blatter,
Wala po. Kasi, kasi hindi ko talaga siya ginaganon, sir.
Dahil hmm.
Eh. Kumbaga ayokong napapahiya yung pangalan niya
Hmm.
pero nabugbog ka rin niya.
dun sa amin. Pero alam, nabugbog talaga ako.
Akin na.
Natutukan mo na nga ako ng kutsilyo, tatanggi mo yan.
Hmm. No. O, nasaan yung kutsilyo?
Gusto mo?
Oh.
Pakita ko sa'yo.
Bakit akin ba yan? Wala akong gamit na kahit kutsilyo.
Talaga, totoo. Nasa, nasa kwarto mo to.
Oh, nakita?
Nasa kwarto mo to.
Oh, tignan mo kung nakita sa kwarto ko yun. Oh.
Grabe ka, pati yung kutsilyo na yun, tatlong beses.
Wala akong, wala akong kutsilyo na hahawak kahit ano.
Tutukan. Ni gamit mo nga nasa inyo, gamit ko nasa amin. Eh, tumira ako sa bahay niyo bago akong panganak, pinapalayas mo ko.
Ba't kita papalayasin? Ikaw ang kusang umaano.
Oh, di ba? Yan ka na naman eh. Kaya nga nandun ako sa
Hmm.
Okay.
bahay na.
Dapat nga pala talaga doon ka sa kabila. Ngayon, nag face to face itong magkasintahan.
Mas grabe ka.
Alam mo, Sir Rainiel, kitang-kita naman talaga doon sa video na ikaw ay nabubugbog. At ikaw naman po, uh, Sir Reggie at Sir Mark Lister, pwede kayo masampa ng kaso talaga. At tutulungan ko siya. Sabihin na natin, totoo yung may nakita kang picture na hindi mo nagustuhan dahil parang may relasyon may, yung girlfriend mo at itong si Rainiel. Pero hindi po sapat na dahilan yun. Hindi mo pwedeng gamitin depensa yun sa korte para sabihin judge.
Opo.
Kaya ko siya binugbog kasi may nakita kong picture. Hindi ka makakalusot doon.
Pero sabi rin po ng mga lumusob yung tiyahin nito na.
Sir, alisin mo naman tiyahin.
Opo.
Pwede mong kasuhan yung tiyahin.
Opo.
Hiwalay yun, sir. However, siya ay pwede magsampa ng kaso sa iyo. At willing ka ba?
Opo, opo sir.
Kami po ay tutulong sa iyo. Maliban na lang kung kayo po ay magkakaregluhan dito, which mas prepare ko yun.
Hindi na po ako magpapareglo, sir. Mas panlaking sagabal po yung ginawa nila sa akin, sir.
Hindi na. Isang buwan ka na wala ng trabaho.
Opo, sir.
Sagabal nga rin ginawa mo sa akin. Gatasin pa nga yung anak ko.
Snap.
Maliit pa eh.
Sir, huwag mong gamitin yung salitang gatasin.
Laba.
Sir, nakakaisang salita pala si Miss, ikaw nakakasampo. Siya nakakalahating salita, ikaw isang daan. Ang bilis mo magsalita. Dapat, sir, tingnan mo rin yung video sana at kitang-kita naman doon at ikaw yung nambubugbog.
Opo. Aminin ko naman po yun.
Ayon. Ngayon, kung magpakumbaba ka dito kay Sir Rainiel, mali lang natin, baka lumambot to at mapapatawad ka, wala nang kasuhan. Pero kung dakdak ka ng dakdak, putak ka ng putak, eh lalong init ang ulo nitong nadihado. O tapos nakikita niya, uy, pati misis niya pala, kung girlfriend niya, nabubugbog niya. Eh, kaya pala bugbugero to. Alam mo sir, yung may pattern, eh kung paano kung kunin niyang testigo ito. Sasabihin din ni girlfriend na, Judge, pati ako binubugbog niyan. Nako, sasabihin ni Judge, ay talagang ugali mo na talaga mambugbog. Inaaway mo pa siya ngayon. Eh magsanib puwersa itong dalawa sa korte. Mali ang strategy mo.
Pagdusahan niya po yung ginawa niya sa akin kasi wala po akong alam-alam na ganun po na may relasyon daw po kami kahit wala naman po.
Wala naman pong problema sa akin eh, na kung papakulong ko siya kasi hindi ko naman po gugustuhin yun. Sinabi ko lang kay Reniel na wala naman talaga kasi nakakahiya po sa pamilya niya eh. Kumbaga, close ko naman po yung pamilya niya kasi mula pagkabata, yung bunso ko lang kapatid na babae, barkada ko na po talaga eh. Nahiya po talaga ako kasi pisngi niya na kailangan daw ipa-C T scan.
Nagpa-C T scan ka na, sir?
Wala po. Schedule pa po ako sa June six po.
Anong trabaho niyo, sir?
Welder lang po.
Sige, tutulungan kita doon sa pang-pamedical mo.
Marami.
Pero nauna ka ng pamedical doon sa mga black eye mo sa mata?
Opo.
Sige, yung mga susunod mo mga medical bills, tutulong po ako.
Maraming salamat.
Sige, at uh, yung pag uh, sasampu mo ng kaso, lahat, tutulong po ako.
Kung gusto niya, sige, wala problema yung gagawin mo. Sige, sabi mo.
Yan ang mahirap sa'yo, sir. Ang tapang-tapang mo talaga. Bilib ako sa'yo.
Hindi yan po. Sige, any, any decision niya, sir.
Ikaw na nga yung uh, makakasuhan dito. Ikaw na yung pwedeng makulong dito. Ikaw pang matapang. Kung yan talagang gusto niyo, sige lang. Grabe naman. Sinusubukan ko pag-ayusin sana kayo. Ito, kita mo, mababa ang boses niya. Siya yung nadihado rito. Ang taas-taas ng boses mo, nagmamayabang ka pa, wag ganon. Sa mga susunod na panahon, kung halimbawa dumating sa punto na ikaw ay mambubugbog ulit, mag-isip-isip ka naman, sir. Mahirap makulong. Wala namang katulad sa'yo. Slim? Naku, si Dagol sa Kaperyong. Totoo yan, sir. May mga pumada. Biro-biro namin dito. Pupumadahan ka. Maniwala ka sa akin. Sabi doon, siga ka sa labas. Dito ka ngayon, babae kita. Hindi, ganoon. May mga kwentong ganoon. Sa iwahig. At lalagyan ka ng pumada. Bata ka pa. Ilang taon ka, sir?
twenty-four po.
twenty. Ay, batang-bata ka pa, sir. Pwede ka pa magbago. Pati ikaw, sir, ilang taon ka? twenty-three. Pareho mga bata pa kayo. Ilang taon ka, sir?
twenty po.
Tingnan, nag-aaral po kayo pareho.
Nagtatrabaho na rin.
Sam, ah, pareho kayong welder.
Welder din.
Kayo naman, sir. Tatlo kayo parehong welder. O, isa lang palang klase ng trabaho. Parehong kumpanya.
Opo.
Sabi ni Sir Reggie, eh, bahala ka kung ano gusto mong gawin. So, ibig sabihin niyan, wala nang dahilan pa para pilitin ko pa siyang makipag-ayos sa'yo o ikaw pilitin ko makipag-ayos sa kanya.
Opo.
Kung ganun talaga, demandahan na ito. Pag ikaw sinampahan ng kaso, tapos pupunta sa piskal, maabala ka agad doon. Tapos pag merong probable cause, mawawaran ka, magpapiyansa ka. Kung wala ka pang piyansa, nasa loob ka na ng kulungan habang nililitis yung kaso.
Hmm.
Siguro naman meron ka na ipon, ano?
Wala pa nga po eh. Para sa anak ko yun, sir.
Ay, ay naku, delikado. Sa city jail, <laughs> naku, Mariose. Mas matindi dyan, siksikan. O ngayon, pagkatapos ng city jail, pag nakasuhan ka na, usually pag sa piskal yan, umaabot yan ng mga taon eh. Akyat yan sa judge, sa judge taon, sa piskal mga ilang buwan. Tapos sa judge, maraming buwan yan, taon, pag uh, nakapagdesisyon na sa R T C, pwede ka mag-apila, pwede mag-Supreme Court, And in the end, babagsak yan sa New Bilibid na sentensyahan ka.
Tsaka po tong si Lester po, may nakapagsabi, nung time po na binubugbog po ako, umuwi po ako nun para magsumbong po sa magulang ko. Tapos nung pagbalik ko po, wala na po yung cellphone ko po tsaka yung pera po.
Kung totoo kami kumuha, may, di ba may cellphone ka na na may C C T V kayo na kung totoo talaga kami kumuha? Dahil busy na nga ako sa pambubugbog sa'yo eh.
Opo, may si- Pero di ko po alam kung abot po kasi medyo malayo po yung C C T V. Pero may tao po na nakapagsabi na inabot po daw kay Lester.
Pwede mo i-secure yung testigo na yan, papayag ba siya?
Ewan ko lang po. Kumbising ko po na ano. Baka,
Mas maganda, sir, kung makumbinsi mo at magtitistigo in favor of you.
opo.
Ikaw naman po, ma'am, willing ka ba magtistigo na tulad sinabi mo kanina, ikaw yung binubugbog dati ni uh, Reggie?
Okay lang naman.
Makakatulong po yun para mas lalo siya madiin.
Pwede ka na lang kasi humingi ng tawad tapos aregluhin mo yung ano mo.
Ano, hindi ako ng tawad, hindi na na nga ako.
Uy, wag ano dito, Luy.
May anak tayo, may asawa at anak, asawa, asawa kita, tapos anak ko, niloko mo lang ako.
Kahit pa paano iniisip ko si Clark.
Inisip ko rin anak ko din, kaya kinuha ko sa'yo eh.
Ba't di ka na lang makipag-areglo? Mamingi, mang, mangingi ka ng tawad. Ba't ganyan ka pa talaga katigas?
Kaya kinuha ko sa'yo yung anak ko ding. Kinuha na, kinuha ko yung anak, inan, anak natin eh.
Ano naman eh. Yan na naman sa ano mo eh.
Ma'am, payag ka ba magtistigo?
Payag po kung ganyan talaga yung katigas siya eh.
Okay, sige. So pag nagtistigo ka, magkakaroon po ng much weight yung reklamong pambubugbog dito kay Sir Reynel kasi lilitaw na andun talaga yung pattern.
Hmm.
Ano po?
Nga po.
Yung pananakit sa kapwa. Magandang hapon po, Chairman. Okay.
Magandang hapon po.
Ito pong reklamo laban po kay Reggie at saka kay Mark Lester ng pambubugbog kay Rainiel, ito ba'y naidaan na sa inyo sa barangay?
Opo sir, ah, nakaapat na hearing na po yun sila.
Ah, sobra-sobra na.
Ah, sa May twenty-nine po, ah, last hearing nila, kung hindi pa rin po magkakasundo, po kaming kuwan, kundi bigyan po ng C F A.
Oh. Pero Chairman, eh, di ba sa C F A tatlo lang? Issue niyo na po ng C F A.
Oh, sige po sir, kung ano, ikukonsulta po muna sa D I L G.
Chairman, wag na kayo magkonsulta. Sa tatlong hearing na sila ay nagkaharap at hindi nagkasundo, pwede na kayo mag-issue ng C F A. Sabi mo sa huli, pang-apat, pang-lima pa. Ano hinihintay niyo? Pagputi ng uwak.
Bibigyan na po namin sa May twenty-nine po. Opo.
Kasi nga po, itong si uh, Sir Rainiel, ayaw na niya talaga makipag-areglo. So therefore, kung ayaw niya talaga magpa-areglo, issue niya po ng Certificate of File Action.
Yun na nga po sir. Eh. Opo sir. Once na hindi pa po magkasundo, uh, bibigyan ko na po ng C F A.
Ano pa pong hinihintay niyo, Chairman? Wag na po.
Chairman, sana po bigyan niyo na po kami ng C F A kasi po kailangan na po namin yan para makapagsampa po kami ng kaso.
Okay po, sige po.
Yun ang gusto ko, Chairman. Thank you, Chairman.
Sige po, sige po. Maraming salamat din po, Sir Raffy.
Opo, Chairman. May gustong sabihin kay Sir Rainiel.
Ayun, pasensya lang sa nagawa ng dating ano, Kinakasama ko. Hindi ko rin naman ginusto yun eh. Nakakahiya lang talaga sa pamilya mo.
Okay lang naman yun. Kasi hindi naman ikaw yung may, ano eh, may gawa eh. Dati mong boyfriend po.
Kay Sir uh, Mark Lester.
Pagdusahan niya po yung ginawa nila sa akin. Kasi wala naman po akong ginawang mali sa kanila. Ba't po nila ako gaganunin?
Yung sinasabi mo na ako yung nakapa nagnakaw ng cellphone mo tsaka nung ano mo, wala naman nag-ano sa akin na ano, eh, wala akong ginagawang pagnanakaw sa'yo, wala akong pinakialaman sa'yo, ka kayo pa nga yung umano sa akin, eh. Ako umawat lang naman ako doon.
Tingin mo kung umawat ka nun, awa ka mo kaming dalawa.
Nakadag-an ka ro'n 'di ba? Nakada nakadag-an ka ro'n.
Hindi yung ako lang yung ilalak mo. Wala kang intensyon na awatin kami.
Sa kanya, eh. Ako nga lang uma
Intensyon mo rin na bugbugin din talaga ako.
Wala akong intensyon na bugbugin ka.
Yung time po na yun kasi sir, ano eh, mga nakaano po sila nun, nakagamit po po sila sir.
Ay, nako. Yari na. Okay, ganito. Ito voluntary. Hair follicle.
Hindi ko na po gustong sabihin.
Kasi kung halimbawa papadrug test namin kayo sa urine, oh, dalawang araw lang kayo hindi mag-drugs, lusot na kayo. Pero hair follicle, kalahating taon, masasapul yun. Willing ba kayo?
Willing po ako, sir.
Ikaw, ba't medyo alanganin ka?
Sige po. Am aminado naman po kami diyan sa ganyang ano.
Okay, gumagamit ka noon.
Opo.
Kailan yung last time?
Nung time po na yun, ayun po, gumamit po sila nun. Alam ko pong gumamit sila nun.
Rugby, shabu, cocaine.
Shabu po.
Shabu.
Magkakasabay po kami ng schedule ng pasok po.
Gumagamit ka nga rin, eh.
Magkakasabay po kami ng schedule.
Ah.
Sige, willing ako magpa-drug test. Willing ka rin mo sana magpa-drug.
Hmm.
Oo, sige po.
Na gumagamit po.
Mm, sige.
Oh, hiling.
<laughs> Wag.
Ikaw, kailan pa huling gumamit?
Hindi, hindi po, hindi po ako nakagamit, sir. Galing po ako sa trabaho rin, sir.
Pero dati, ikaw dati gumagamit.
Hindi po.
Opo.
Kailan huling gamit mo?
Eh, yun nga ho yung araw na ano.
O bakit tumatawa nung sinabi ko?
Ako natawa lang ako sa sinabi niya, hindi siya...
Bakit nakita mo na ba?
Hindi naman po kasi kapag yung that time nga na natutukan niya ako ng kutsilyo nun. Siyempre parang, kumbaga, bakit mag, paano niya magagawa sa akin yun?
Sir uh, Mark Lester, kailan ka huling gumamit?
Yung araw na po na nun, eh, hindi po.
O, doon ka gumamit. Kailan?
Nung last last pa ho po na ano, nitong April lang po last.
Nung ano? Ah. Para bang gamitan mo? Once a day, once a week?
Once a week.
Once a week.
Mm.
So sa isang buwan, apat na beses.
Minsan hindi naman po ako magamit.
Okay, sino mga kajamming mo pag ganun?
Ako lang po mag-isa, opo.
Mag-isa ka lang. Sino supplier mo?
Si Budang po, eh.
Si Budang. Ah, Budang. Saan naman natin matatagpuan to si Budang?
Diyan po sa Manila, sa squatter, sa may harbor, sa may tulay.
Harbor sa may tulay. Saan malapit? Ano ang apelyido ni Badang?
Sa Hindi ko po alam, eh.
Anong trabaho ni Budang?
Eh, yun ho, yung pag-aano ng shabu.
Ah, siya Bulang. Pusher. Sino naman tong boss ni Budang?
Hindi ko po alam sir, eh, hindi ko po alam.
May reward ka. Nakikinig kayo ng P D E A. Ah, sige na, dagdagan natin. Depende kung ilang kilo makuha.
Hmm. Hindi ko po alam sir.
Di meron pambili ng madamit mo pagkain. Sige, ganun na naman po. Tulungan namin kayo sa pagsampa ng kaso. Yung C F A bibigyan na ni chairman. Okay?
Maraming salamat.
Sige, good luck na lang po sa iyo, Sir uh, Reggie at Sir Mark. Kung ako sa inyo, ang babata nyo pa, sayang, nahinaya ako sa buhay nyo. Malayo pa marating nyo. Pero may time pa man magsisi at magbago. Subukan nyo. Naawa ko sa parents nyo, ano sa iyo, anak mo. Okay? Sige, ingat po kayo, ma'am.
Thank you po, sir.
Maraming salamat po, sir.
O, ingat po. God bless.
Salamat.